Hello. Good evening. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang gabi sa bawat isa. Ngayon po, andito tayo sa ikalimang pagpapasalamat sa buwan ng Mayo. Ngayon po, ang akin pong tatalakayin yung sa pangalawa. Kung mapapansin po natin, yung mga tao narito sa aralin, nandoon yung mga Pariseo, nandoon naman ang mga pangulong saserdote at ang kanilang mga sinugo na mga kawal. At doon naman sa Pariseo, nandun naman si Nicodemo. Kumbaga, ang ating dakilang Panginoon, sabi nga, nang huling araw na ng dakilang araw ng kapistahan. Ano po ba yung kapistahan na ito? Ito po ay isang kapistahan na kung saan ay ipinagdiriwang ng mga Israelita na ito po ay nangyayari mula pa noong panahon ni Moises. Sabi dito sa Levitico 23:34, iyong salitain sa mga anak ni Israel na sabihin, sa ika-15 araw ng ikapitong buwan ito ay kapistahan ng mga balag na 7 araw sa Panginoon. Ito po palang kapistahan ito ay yung kapistahan ng balag. Ano po yung ginagawa ng mga Israelita dito? Sabi dito, sa unang araw ay magkakaroon ng banal na pagpupulong. Kayo'y huwag gagawa ng anumang gawang paglilingkod. 7 araw na maghahandog kayo sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy. Sa ikawalong araw ay magkakaroon kayo ng banal na pagpupulong at kayo'y maghahandog sa Panginoon ng handog na pinaraan sa apoy, siyang pinakadakilang kapulungan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Ito ang takdang kapistahan sa Panginoon.
Ibig sabihin, nung panahon pa ni Moises, ginagawa na yung kapistahan ng balag. Pero nung dumating yung panghuling araw, ang ating dakilang Panginoon ay nagpahayag sa pamamagitan ng pagsigaw. Kung ang sino mang tao'y nauuhaw ay pumarito sa akin at uminom. Ngayon po, kung titingnan po natin, may pasubali. Maraming tao ang nakapaligid sa kanya, pero iilan lang po ang nauuhaw. Yung mga eskribas, mga Pariseo, ang tingin nila sa kanilang sarili, mga busog na. Pero yung inutusan nilang mga kawal para hulihin ang ating dakilang Panginoon, kasama sila sa mga nauuhaw. Dahil napaniwala na sila na si Kristo ang tinatawag na propeta. Ngayon sabi dito, ang sino mang tao'y nauuhaw, kung ang sino mang tao'y nauuhaw. Sa papaanong paraan po ba tayo nauuhaw? Sabi nga, sa pagkagutom, merong tinatawag na tinapay ng kabuhayan o salita ng Diyos. Sa pagkauhaw naman, ito po yung kapangyarihan. Sabi dito, ngunit ito'y sinalita niya tungkol sa Espiritu. Na ang sino mang tao na lumapit sa ating dakilang Panginoon, na pumarito at nakainom ng tubig na yan, sa makatuwid bagay, nagpasakop, unang-una nanalig sa ating dakilang Panginoon, ibubuhos niya ang Espiritu Santo. Paano natin masasabi na tayo ay sumasampalataya kay Kristo? Ang pananampalataya ay ang paniniwala at pagtitiwala sa mga bagay na hindi nakikita. Totoo, hindi natin nasilayan si Kristo ng mukhaan. Pero po, alam natin na bagamat hindi natin siya nakita, o namasdan man, pero naniniwala at nagtitiwala tayo sa Kanya. Kung yun nga mga taong nakapaligid sa ating dakilang Panginoon ay sumampalataya, sapagkat meron pruweba para sa harapan nila na nakita nila ang ating dakilang Panginoon, gaano pa kaya tayo na hindi natin nasilayan ang ating dakilang Panginoon, pero naniwala din tayo at nagtiwala sa Kanya. Kasama po tayo doon sa Lumapit sa ating dakilang Panginoon na nakainom, na ibinuhos niya ang Espiritu Santo. Kung kaya minsan nagtataka tayo sa ating sarili, bakit kaya kapag hinahawakan natin ang isang taong may karamdaman, nagsisigaling? Dahil po yan sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ang pagkakaiba lang ngayon kaysa dati, dahil ang ating dakilang Panginoon noon, nung hindi pa siya nakakaakyat sa langit, hindi pa siya niluluwalhati, wala pa pong Espiritu Santo bumababa. Dahil ang buhay ng ating dakilang Panginoon, matapos na siya'y mamatay sa krus, pagkalipas ng 3 araw, siya ay nabuhay na mag-uli sa mga patay, at 40 araw pang kasalamuha ang kanyang mga alagad bago po umakyat sa langit. Nung pag-akyat niya, doon na po nag-ipon-ipon ang mga alagad ng ating dakilang Panginoon. At saka bumaba na po ang Espiritu Santo. Ibig sabihin po, kinakailangan munang mangyari na umakyat ang ating dakilang Panginoon bago magbaba ang Espiritu Santo. Ipalagay natin sa buhay natin ngayon. Halimbawa, kasama tayo doon sa nauuhaw. Nanalig tayo, sumampalataya tayo at nagtiwala o naniwala sa ating dakilang Panginoon. Kasama rin tayo sa nakainom. Doon po natin mararamdaman din ang kaloob ng Espiritu Santo. Paano natin siya ma-experience? Sa mga bagay na meron tayong tinatawag na naturalisa o nakasanayan nating ginagawa. Kapag nandiyan na ang Espiritu Santo, mararamdaman natin parang may umuudyok sa atin na pumipigil na huwag natin gawin ang isang bagay na kung saan ginagawa natin nung hindi pa natin nakikilala si Kristo. Kasama ng ating budhi, yan po yung pumipigil. Kaya po, pasalamat tayo dahil sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, ito po yung nagtuturo sa atin upang hindi na tayo makabalik sa dati nating pagkatao. Ngayon, kung mapapansin natin dito sa sitas, Ang ating dakilang Panginoon, sa kabila ng kanyang pagsigaw, yung mga inutusan humuli sa kanya, nahikayat na ng pananalita ng ating dakilang Panginoon. Ano ang katwiran ng mga Pariseo at ng mga punong saserdote? Eh kami nga hindi napaniwala, bakit kayo napaniwala? Na para bagang mininos pa nila o minaliit pa nila yung mga kawal. Pero mas mapalad yung mga kawal na bagamat hindi nila tinalima ang kautusan sa kanila dahil nabuksan ang kanilang mga kaisipan at nakilala nila si Kristo na tinatawag nilang propeta. Kaya po, sa bagay na ito, naging sarado yung pag-iisip ng mga eskriba o ng mga Pariseo, ganun din yung mga punong saserdote. Dahil meron silang pride, meron silang pamantayan na ang tingin nila sa kanilang sarili, sila na ang pinakamagaling, ang marurunong, na itong tao ito na sumisigaw, nangangaral, sa makatuwid bagay ang ating dakilang Panginoon ay minmaliit nila dahil sa hindi nga nakatapos, hindi nakapag-aral. Yan po ang pamantayan ng mga pangulong saserdote at mga Pariseo. Ano na lang ginawa nila? Kumbaga, parang kinontest nila yung mga kawal. Yung mga pinapahuli namin sa inyo, nasaan na? Eh dahil nga, nanalig na yung mga kawal, hindi nila magawa dahil alam nila totoo ang sinasabi ng ating dakilang Panginoon. Kaya sila po ay naging mananampalataya, yung mga kawal. Ngayon po, pagdating naman sa mga Pariseo, meron pong nagtanggol sa ating dakilang Panginoon. Ang taong ito, si Nicodemo, na kung saan siya ay pumunta ng gabi at nakipagsalitaan sa ating dakilang Panginoon tungkol sa maliban na ang tao'y ipanganak na muli ay hindi siya paghaharian ng Diyos. Na kung saan, naging kontrobersya po ito sa Juan 3. Na kahit man si Nicodemo, alang-alang na lang sa kanyang katungkulan, sa kanyang posisyon, hindi niya magawang lantad na lumapit sa ating dakilang Panginoon. Kaya naghanap siya ng gabi para lumapit sa ating dakilang Panginoon. Pero nabuksan din po ang kaisipan ni Nicodemo. Kaya kasama na rin siya sa nagtatanggol sa ating dakilang Panginoon, maliban po doon sa mga kawal. Kaya po kung titingnan po natin dito, malaki po ang nagagawa ng tinatawag na pananampalataya.
Yung pagtitiwala natin sa ating dakilang Panginoon, yung paniniwala natin sa Kanya, ito po ang magbibigay sa atin ng kalakasan na kung saan ang hindi maabot ng ating pag-iisip, nasusuplayan po siya ng Espiritu Santo. Kaya sabi dito, ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig ng buhay. Kumbaga, bubukal sa atin. Bagamat salat tayo sa pag-aaral o sa mga kaalaman ng dito sa ibabaw ng sanglibutan. Pero kapag gumalaw po ang Espiritu Santo sa ating buhay, marami pong mga bagay na pagkaminsan hindi maabot ng ating sariling pag-isip. Pero kapag pinapaliwanag ng Espiritu Santo, parang napakagandang pakinggan. Dahil po iba po kasi ang kaloob ng Espiritu Santo sa pagtatalakay ng mga sitas kaysa po sa sarili nating kakayahan na bunga lamang ng sarili nating mga utak o mga kaisipan. Kaya yan po ang naging dahilan sa mga tao na pagkaminsan kung iugnay mo sa isang sitas, gaya ni Felipe, kaya niyang ipaliwanag yung lumang tipan sa nagtatanong na nasa bagong tipan dahil sa Espiritu Santo. Na maging tayo man, minsan, alam natin na palagi tayo nagbabasa ng banal na kasulatan. Pero kapag sinusuplayan ng Espiritu Santo ang ating kapirasong utak, mas lalo pa natin napapalawak ang Ebanghelyo. Dahil po, iba po kasi kapag ang Espiritu Santo ang kumikilos sa ating sarili. Kumbaga, yung mga malalalim na bagay ng Diyos, ipinapaliwanag niya sa atin na kahit tayo man nagtataka kung paano natin nauunawaan at naipapaliwanag din sa iba. Yan po yung Espiritu Santo. Kaya, kung sino man ang hindi pa nag-experience ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, sabi ng ating dakilang Panginoon, marahil tayo ay hindi pa nauuhaw. Pero kapag naramdaman natin na meron pala tayong pangangailangan o pagkauhaw, lalapit tayo sa ating dakilang Panginoon. Marahil kapag na-discover natin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo, masasabi natin sa ating sarili, dati, palabasa lang ako, nagtatanong ako kung anong ibig sabihin, pero ngayon, mas madali ko nang nauunawaan ang aking binabasa. Dahil po, yung gumawa ng mga kasulatan, udyok po yan ng Espiritu Santo sa mga kaisipan ng mga tao nagsipagsulat nito.
At tanging siya lamang ang makapagpapaliwanag ng lahat ng nakasulat diyan. Dahil po, isa lang kapangyarihan naman ang gumagana. Yung Espiritu Santo yan na naging dahilan upang ang salita ng Diyos ipaabot sa mga propeta, sa mga alagad ng ating dakilang Panginoon. At nagpapatuloy po yan hanggang ngayon, kahit tayo tagabasa na lang ng mga banal na kasulatan, kapag nariyan din ang presensya ng Espiritu Santo, mas napapalawak natin ang ating mga pinag-aaralan. Hindi po yan milagro, kundi doon po yan ibinubuhos sa mga taong handa pong magpasakop sa Diyos at nasa loob ng tinatawag na pagtitiwala at paniniwala sa ating dakilang Panginoong Jesucristo. Kaya minsan, alam natin, noon, nagtatanong din ako kay Brad, pero nung naramdaman ko ang Espiritu Santo, sasabihin natin, ah, ganyan pala. Sabi sa ibang sitas, naalala ko, ang salita ng krus ay kamangmangan sa mga nangapapahamak at karunungan sa mga nangaliligtas. Pag inunawa mo, mahirap mo unawain, pero ang ibig palang sabihin niyan, ang salitang sakripisyo. Kaya tayo'y nagsasakripisyo, karunungan pala yan sa mga nangaliligtas. Na alam natin, komportable na tayo sa bahay, nagsasakripisyo tayo ngayon magpuyat, dahil karunungan niya sa atin. Pero doon, sa makasanlibutan tao, kamangmangan, may meron ka ng bahay, sarap-sarap ng tulog, bakit ka pa pupunta doon para magpuyat? Hindi pa kamangmangan, sabi sa Bicol, kapatalan. Pero sa nangaliligtas, ito'y karunungan ang salitang sakripisyo. Kaya mapalad tayo kung nandito tayo sa oras na ito, nakikinig ng salita ng Diyos. Pakiramdaman natin ang presensya ng Espiritu Santo. Kaya po, habang nananariwa pa ang presensya ng Espiritu Santo sa ating mga sarili, magbasa tayo ng magbasa ng banal na kasulatan.
Balikan natin yung palagi natin nababasa noon na napagdadaanan na hindi natin nauunawaan. Ipapaliwanag yan sa atin ng Espiritu Santo. Dahil siya rin ang nag-udyok sa mga taong nagsipagsulat niya, siya rin ang magpapaliwanag niya. Kaya mapalad tayo kung yung mga binabasa natin, nauunawaan natin. Marahil, nandyan pala ang Espiritu Santo katabi natin na umuudyok kung papaano natin unawain ang bawat binabasa natin mula sa mga banal na kasulatan. Hindi lang yung nakatayo dito ang nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Tayo-tayo man, ordinaryong member. Kapag meron tayong madaling nauunawaan sa mga sitas, isa rin tayo sa inuudyukan ng Espiritu Santo. Kaya, pagsikapan natin, huwag tayong maging komportable sa kalagayan, hindi ko kailangan yan. O kaya, sasabihin natin, hindi pa tayo nauuhaw. Dahil si Kristo mismo ang nagsabi, lumapit o pumarito sa Kanya at uminom. Ang iinumin natin, walang iba, yung Espiritu Santo inihanda ng Diyos sa bawat isang nagsisuko sa Kanya o sumampalataya sa Kanya at nagpabautismo. Yan po yung nilalagay na tanda ng ating dakilang Panginoon sa mga nagsisisuko sa Kanya upang hindi na tayo madala ng kalaban niya. Sa makatuwid bagay, ang kalaban ng Diyos si Satanas. Kaya po, tinuturuan tayo na maging wais, maging matalino. Dahil ang kalaban natin wais din. Kaya po, sa bagay na ito, palagi natin iisipin ang kalinisan ng ating puso upang sa ganon, hindi magkaroon ng balakid ang Espiritu Santo sa ating mga puso at unawa, nang sa ganon, marami pa tayo mauunawaan mga aral na ating binabasa sa mga banal na kasulatan. Siguro po hanggang dito lang ang maibabahagi ko sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan, ilapit natin yan sa Diyos. Yan man ay binabasa natin o problema natin sa ating mga sariling katawan. Diyos lang po ang makapagsasagot. Salamat at mapagpalang gabi sa bawat isa.